Hello guys, nandito kami sa bahay ng aming uh, teacher nung high school. Ayan, nag-meeting na naman kami, may banding kami para sa aming uh, classmate na nag-for good from Dubai. Ayan. Yan, busy sila sa kakamarites. <laughs> Oh, no. Kanya-kanya na sila ng storya. Oh, tingnan nyo yan.
Medyo nakita ko sa Facebook mo, medyo nagkuhan signal.
<clears throat> Nami-miss each other. Get mm, Ilonggo to, Ilonggo.
Gusto ko tumilo ko
<laughs> Ayan. Bahay to ng aming uh, advisor nung high school.
Pag-message ni Glenda sa ko nga, dahil Ani, oo, sino ko makulot man. Kasi ulot Merlinda mo, wala ni ko. Ay, naaman sila kita kami lang
Paliw-paliw na kita ang ano Paliw-paliw na kita may mga maintenance na.
Basta subong wala ko galing sa driver sa ako.
Hindi, may maintenance ka na eh.
Na ano ka na? Nangilay. Oo, kami
Oo, tingnan mo yan. Tignan mo kinaya baka sixty na kaya guro yan eh.
Basta sa uli.
Ayan siya.
Huwag lang mag-sugar kasi nakakatakot.
Basta sa uli, ito.
Sa lahat ng aming mga classmates, ayan. Andito kami sa bahay ni uh, Miss S.
Fourth year advisor, Miss
Oo, eh,
Fourth year advisor namin.
High school. Oh.
Sige na niya, pila kami sumbi obra.
Mother, hello!
Yes, yes.
<laughs>
Amo ni breastfeeding.
Yan ang <laughs> advisor namin. Yung aking uh, magandang langga-langga. Ang aming
Magandang umaga.
magandang umaga. Kay gandang umaga. <laughs> Bungis-ngis to guys ang aking mother. Aming, aming mother. Ito yung aming mother. Ayan. Uh, batch nineteen seventy.
Still alive and kicking.
Yes. True.
Uh,
Tanyo yan guys ha. Malakas pa yan.
oo.
Malakas pa manipa yan.
Kasayaw. Ano pala? Si Lina pala.
<laughs> Nasaan na si Elena? Palakarin natin. Kasi masakit ang tuhod nun.
Bonus na lang na yung bagyo dahil ang nakatulog ko dyan, Merlinda.
Ayan guys, oh.
Tiki ato na to sa Pangasinan.
Yung nagmamaritisa na yan.
Two hours na lang pa bagyo.
Puro tuhod ang problema.
Ah, from Marinda, ganun ako.
Tuhod ang problema guys. <laughs>
Kaya ang balga ni Waldo, agdahas.
Yan ang aking mga classmate nung high school. Okay, punta tayo sa labas. Okay guys, andito kami sa
Tutugi na ko.
Hindi naman na ay.
garahe ng kanyang bahay. Mayroon silang doggy dito.
Si Mele?
Kabudlay na iya kung sa akong mother.
Yan guys. Binibisita namin siya kasi um, meron na rin siyang mga karamdaman. Nag-iimot na kasi sa katandaan nga naman. Pero ano pa, kaya niya pa. Mayroon siyang dalawang doggy. Yun ang taga bantay niya dito sa kanyang bahay.
Uy, ala, ka namin ito niyo.
<clears throat> Mm, ayan, o sige, magbabay na ako, Loren.
Sino nagdala? Suman?
Ayan guys, so dami naming niluto. May uh, yung iba nagdala ng mga ano, mga foods. Ayan. Ito langga-langga ko. Mm. Yan ang aming adjuta, ah, corps commander noon, nung high school kami. Corps commander, ah, si Meli Abalahon yung ano, yung adjutant.
Kahoy.
Tapos is one, is two ako. Yan, mayroon pa ang susunod si Nelia at saka si Lucy.
Pagkaaga,
Hindi ko alam kung darating sila. Guys, thank you so much sa pagsama nyo sa akin.
sa Cavite.
I have to say bye for now.
Kami kay Beth, udto na kato kay Glenda, ang nakapunan.
Kabisado ba, Bing?
Pagkatapos ni Glenda, nagkumpra kay
Hmm?
Kabisado mo ba ato ng mga
mapagtagaytay pagka Martes, o Domingo, Lunes,
Oo.
pwesto ba?
Martes.
Okay.
Martes, Tagaytay ko sa akong pamilya.
Thank you, guys.
O pagka.